Balot po. Puro tapat, de tocino.
Eto, sir.
twenty log po yan.
bentelog.
Opo.
Totoo, sir, seryoso ka, twenty to, sir.
twenty po yan, sir. Sama na po yung kanin ganyan, twenty.
twenty talaga siya.
Bali, eighty lang lahat eh.
Yan, ha, twenty pesos lang talaga siya, sir, no?
Opo.
Tapos eto, tocino.
Tocino, twenty log din. twenty din siya.
Yun, skinless.
Sama kanin itlog eh.
Toge, thirty.
thirty order, gulay. Ito po yung maling, twenty maling. Yung hotdog, fifteen.
fifteen.
Gatang manok, sixty, ulam.
Gatang manok. Ay, naku, masarap talaga.
Kasi mahal ngayon ang presyo ng manok eh.
Pati yung itlog.
Yung itlog, ten piso.
ten piso. Yan.
Pag sa twenty log ka, mag twenty ka na para may kanin itlog tapa ka na, twenty pesos.
twenty pesos.
Mas nakakatipid ka doon.
Oh, mas makakatipid.
Isang twenty, isang kanin. Sukli po. G N T, ano sa inyo? Ano? Sa yung dalawa?
Regular din na ito.
twenty log, dalawang twenty, isang forty.
Ikaw, ano? O, to, apat na forty na.
Apat na forty na. Ah, tuyo na lang G N T ah. Sige lang.
Good evening, sir.
Yes, sir.
Totoo ba yung bentelog mo, sir?
Opo, sir.
Sir, bigyan mo ako ng ano, assorted ng tapa, tocino, skinless, tsaka isang kanin, sir.
Bali, tatlong twenty log po.
Kala ko chismis lang talaga yung twenty pesos na ano.
Tatlong twenty log po, bali, sir.
Oo. Pero ano, isang rice lang siya, sir, ah.
Ay, isang rice lang siya.
Oh, isang, isang rice. Assorted mo yung ano, yung tapa, tocino, skinless.
Ilugi ka dito kasi kanin mo lang.
Magkano ang ano yan, sir? Magkano twenty pesos?
twenty pesos. Bali, tatlong twenty log, sixty pesos.
Oh, sixty ako.
Iikot ko na lang ulam, sir, ah, para maalam ko ano. Tatlong twenty log po, bali. Tatlong itlog din siya, tatlong ulam.
Yan, sixty pesos.
sixty pesos po. Tapay tatlong ulam yan.
Ay, thank you ha. Maraming salamat. Grabe, totoo palang chismis talaga, oh. Nako, very ano to, generous tong ano, tindahan na to. Nako, sana ipagpalain to. Kasi maraming mga Pilipino ang uh, nasasadlak din sa gutom. Isa to sa pwede nating ano, sa halagang twenty pesos, makakakain ka na. Yan oh, sixty pesos. May tapa, may skinless, may tocino, may tatlong itlog, tsaka isang kanin ka na.
Ten.
So, tikman natin tapa muna niya. Yan.
Tatlong kanin.
So, yung tapa niya, oh.
Uy. Ang sarap. Tikman natin yung tosino niya. Ayan. So, ayan oh.
Pare eighty lang.
Mm, no? May libre pa sabaw to, no? Skinless. Tikman natin na walang ano, rice. Mm. Sarap.
Ano na kuya?
So, tikman natin na may kanin,
Ano sa inyo kuya?
skinless, tas tosino. Ayan.
Ilan sa inyo?
Pagsama-samahin na natin. So, ayan.
Kain na dalawang twenty. Kain. Ah.
Cheers. Mm, sarap. Sa ganitong mga tindahan, bibihira na lang. So generous to. Ito yung mga dapat pinagpapalang ano eh, tindahan. Maraming natutulungan to na actually, marami kasing ano eh, ang tawag dito,
Oh, magkano ka to?
Sabay-sabay nyo na, sige, twenty.
yung sinasahod is uh, hindi sapat.
Para di na magulo lista.
Ito, isa to sa mga pwede nating magandang kainan dito sa Malabon. So generous. Talagang pagpapalain talaga to. Yan oh. Hmm. Ano Neda, may nahanap na kami. sixty-three pesos lang. Ay, twenty pesos lang. Kada isang ano, kada isang meal. Sir, magkano lahat sa akin?
May coke po. Bali tatlong twenty, sixty at saka isang coke fifteen.
May gawa ko. fifteen, seventy-five.
seventy-five.
Ay, biruin mo, nabusog ako. Sir, hindi kayo nalulugi doon sa tinitinda nyo, sir?
Ayos lang din naman, kumita ka lang ng maliit, okay na. Importante, may, may hanap buhay ka, saka nakakapakain ka sa tao ng mura halaga.
Oo nga eh. Tropa, tulungan natin to sa mga followers ko. Ah, puntahan nyo tong ano. Ah, anong name po nung ano nyo?
Toto Bentilogan.
Toto Bentilugan. Sa halagang twenty pesos. Naku, ubusin natin para kumita sila. Kasi yun lang naman kasi ang ano nila eh, yung uh, mismong ano nila para magkaroon ng kita, di ba? Maubos yung ano tinda nila. So, sa halagang twenty pesos makakain ka na. Actually, na-vlog na to ng mga co-vlogger natin yan, no? Si Kabayaw at saka si Tikim T V. At uh, isa to sa pwede nating i-recommend sa mga followers natin.
One rice nga po. One rice sa ito. Maling, may coke ka ba?
Along ano lang to, uh, number forty-eight, Rivera Street, Tañong, Malabon.
Oh,
Isa to sa pwede natin ma-recommend na pinakamurang uh, pwede natin makainan at masarap ah, may lasa. Masarap yung ano nila, tapa nila. Masarap din yung tosino nila at masarap din yung uh, skinless nila. Hindi tinipid sa lasa. Invite mo naman yung mga ano natin, katropa natin na kumain dito sa ano, sa Toto Bentilogan.
Sa lahat ng uh, mga followers ng mga vlogger na pupunta dito, iniimbitahan ko kayo na pumunta dito sa Toto Bentilogan, number forty-eight Rivera Street, Barangay Tañong, Malabon City. Malapit lang to sa, sa Macdo Bayan.
Thank you sir ah. Naway pagpalain yung ano mo at lagi maubos yung uh, tinda mo.
Salamat po, sir.
Sana maraming blessing ang ano, marami kang natutulungan na mamamayang Pilipino. Thank you sir.
Thank you po, sir. Thank you.
Thank you ah. Takbo kang politiko. <laughs>